Ngayong gabi mga idol ay nagluto pala ako ng sinabawang munggo na merong maraming alugbati at okra po mga idol. At siyempre ay masarap naman po yung ulam. Busog na naman po yung aking buong pamilya mga idol sa aking niluto na simple lang at masustansya po na gulay na may munggo mga idol. Pagkadating ko mga idol galing sa aking trabaho ay hindi pa naman talaga masyado madilim ay lumabas po ako mamili ng gulay. Shout out pala kay Buko at sa papa niya na si George. Pagkadating ko dito mga idol sa Tropical sa Tugbungan, dito kay Uto pa rin ako bumibili ng mga gulay tsaka mga rekado mga idol. Mura lang kasi sa kanya at parati niya ako binibigyan ng dalawang kalamansi mga idol. Libre na po yan. At dumaan na rin po ako dito, magbili ako ng pan mga idol para sa aking mag-ina po para pag-uwi ko mamaya sa bahay. Habang lumalakad po ako mga idol ay nakita ko ng pinsan ko at pinasakay niya na ako para sabay na po kami uwi. Pagdating ko sa bahay mga idol ay kumain na rin si Mikmik mga idol ng puding ang tawag sa panayan. Sakto naman po nagluto si Mrs. ng kamutikyo. Tara, merinda po tayo mga idol sa hapon na ito. Habang umiinom kami ng kape mga idol ay nagpapakulo na pala si Mrs. ng munggo, papalambutin niya yan. Tapos himay-himay na rin po ako ng alugbati mga idol. Bago po tayo magluto mga idol ay meron lang po ako isa shout out. Idol Robert Suarez from Saudi Arabia, Ellen Sisa from Barangay Balagtasin, Sitio San Lucas, Anjo Argonzola, shout out kay LJ, Rabski Logski from Quezon City, Roxio Rabs from Southern Leyte. Yan, shout out po sa inyo lahat mga idol. Maraming salamat po sa suporta at panonood po ninyo. Ginanyan ko pala kaliit yung okra mga idol no, para maglapot talaga siya, yung madulas talaga. Kasi masarap kasi yung kainin pag ganun mga idol, pag maliit lang. Sunod ko naman ginawa mga idol ay nagisa na po ako ng mga rekado. Tapos meron pala tayong 1/4 kilo na karne ng manok mga idol. Nagpabili po ako sa panganay kong anak. Tinakpan ko lang yan mga idol kasi hintayin natin yung 5 minuto. Yan na po yung resulta sa 5 minuto. At hindi ko na pala nabidyoan mga idol yung paglambot ng munggo. Yan po, naglagay na rin po ako ng tubig. Saktuhan na po mga idol. Masarap kasi din maghigop ng sabaw. Pag marami, depende po yun sa inyo mga idol. At hinugasan ko na po yung alugbati natin at okra. Sabayan ko na po sa paglagay mga idol para isahang luto na din po. At inhalo-halo ko na lang po mga idol para andun talaga yung lasa. Naglagay na rin po ako ng pampalasa at saka asin. At hindi natin patagalin talaga yung gulay mga idol kasi madali naman yan siya maluto. Tingnan po niyo yung ulam namin mga idol. Napakasarap po yan. Tinikman ko na. Ay, 100% panalo. Ganyan lang pala ako magluto mga idol ng sinabawang munggo. Sana may natutunan din kayo. <laughs> Yan ang masarap mga idol, inihaw na tuyo tapos kanin. At yan po yung special na sinabawang munggo natin na maraming alugbati at okra. Kain po tayong lahat mga idol sa hapunan. Thank you Lord.
Tara mga idol, kumuha na rin po kayo ng mga plato nyo dyan at sabayan nyo na po kami dito sa aming simple na ulam. Ay napakasarap po talaga. Parang natutulo yung laway ko dito mga idol sa pag-voice over na habang nakapanood sa video. <laughs> Masarap yan mga idol pag mayroong sili, ganyan oh, piniga ko yung sili. Ay napakasarap po, maanghang siya konti. Maraming salamat pala sa suporta mga idol. Hanggang dito na lang po. Ingat po palagi at God bless po sa inyong lahat.